So, iyan po yung ilan sa mga insertions o amendment ni Senator Risa Hontiveros ayon mismo sa record ng Senado. Ano po? Ayan po, yan po ay ang total po, pag nakita ninyo, mga kababayan, ay andito, nakikita niyo po ba to? Yan, itong iniikutan ko na yan. 3 billion 35 million 800,000. Tapos andyan po yung mga kwan, yung mga project, andyan po yung project. Construction of multipurpose, ayan po ay sa Tondo, construction of multipurpose, District 5, Manila, construction of road, Barangay Palapad, San Fabian, Pangasinan, construction of road, Barangay Kasampagan, Laoac. Pero tigil muna ako dito. Tatanungin muna natin ang opisina ni Senator Risa Hontiveros. Baka kasi hindi alam ni Senator Risa Hontiveros to eh. Itinatanggi po ba niyo na sa inyo ito? Yun po ang tanong ko. Itinatanggi po ba ninyo na ito po ay amendment o insertion ni Senator Risa Hontiveros? O, tutuloy natin ang basa. Construction of road, Barangay Aris, Laoac, Pangasinan. Construction of road, Barangay Domingo, Alarcio, Laoac, Pangasinan. Construction of road, Sitio San Jose, Kakandongan, Natividad, Pangasinan. Construction of multipurpose building, Teen Center, San Fernando, La Union. Ayan po yung presyo. Ayan o, 20 million to. Construction of Barangay Hall, Barangay Buanta, Bawang. Mga magagandang proyekto po ito eh, mga kababayan. Ako naniniwala ako magagandang proyekto. Kaya at this juncture, I want to reiterate that there is nothing wrong with insertion and amendment. Kaya huwag kayong masyadong defensive. Wala pong masama dyan. Lalo na nga kung inimplement ng tama yung proyekto. Ano ba problema doon? At tuloy natin. Construction of Barangay Hall, Barangay Bawanta, La Union. Construction of City Pavilion for One Bonuan, Dagupan City, Pangasinan, Phase 3, 30 million. Construction of multipurpose building, Agri-Aqua Building. Ang gaganda po nitong project na to. Into Training Center, Lingayen, Pangasinan, 25 million. Construction of multipurpose building, Training Center, Barangay Bical Norte, Bayambang, Pangasinan, 20 million. Construction of Oben Saban Road at Barangay Gubkok, Tabuk, Kalinga, 25 million.
Construction of road, Barangay Kabarutan, Cauayan, Isabela, 10 million. Concreting of road, Barangay Babaran, Echague, Isabela, 10 million. Construction of road, Barangay Garit Sur, Echague, Isabela, 10 million. Ito, flood control tong susunod. Construction of Sinili Flood Control Structure Section 3 at Barangay Sinili, Santiago City, Isabela, 100 million. Oh, yan po ay first page pa lang. Alis. Kalaguman Vicinal Road, Samal, Bataan, 30 million. Installation of solar LED solar light along secondary roads, Olongapo, Bugallon, Palauig, Zambales, 20 million. Construction of damaged paved roads, Dingalan, Aurora, 20 million. Opening of new road leading to Orani Public Market. Oh, ang ganda nito. Oh, 10 million. Rehabilitation of Malolos, Paombong, Hagonoy, Calumpit Provincial Road, Bulacan, 10 million. And so on and so forth. Magagandang proyekto. Medyo pumunta na tayo ng konti dito sa kanal. Construction of drainage canal. Ito, Barangay Kalibutbut, Bacolor, Pampanga, 20 million. Ito, sa Tarlac to. Construction of flood control structures along Bakit Bakit River, Moncada, Tarlac, 75 million. Segment 14. Construction of flood control structures along Baca River, Paniqui, Tarlac, segment 29, 75 million. Construction of flood control structures along Camiling River, Cubcub Section, Cubcub Mayantoc, Tarlac, Package 3, 75 million. Construction of flood control structures along Pait Manok River, San Manuel, Tarlac, 75 million. Ano masama dito? Baka nga magagandang mga proyekto itong mga flood control projects na ito. Ano masama dyan? Ba't nyo ikahihiya nyo ba yan? Ba't nyo ikahihiya yan kung yan po yung magandang proyekto at kung ito'y na-implement ng tama? And in fact, mga kababayan, ako po ay nagtanong, at least Tarlac lang to eh. Malapit-lapit lang to eh. Ano po? Nagtanong po ako kung ano na ba ang status niyang, project na yan sa lalawigan ng Tarlac. Ito po. Yung construction of flood control structures along Baca River, Paniqui, itong segment 29, ito pong pangalawa, Paniqui Tarlac. Alam niyo po ba na yan ay 75 million ang nakalaan, pero ang nanalo pong bidder diyan, ang nanalong bidder diyan ay ang pangalan po ay T2B3 Builders and Supplies Corporation. Uulitin ko ha. T2B3 Builders and Supplies Corporation, ang contract price po nito, napanalunan po niya sa 73,136,282 pesos and 19 centavos. Ito po ay nagsimula noong April 8, 2025. Ang expiration po nito ay 11/05/2025. O matatapos na to dapat ngayong November. Ang actual accomplishment nito ay 93%. So, baka tapos na to, matatapos na tong proyekto na to eh. O sige, puntahan pa natin tong, nakita niyo po, nilagyan natin ng stabilo, boss. <laughs> Boss, stabilo, boss. Oh. Ito pa yung isang project, yung segment 14. Ito, yung construction of flood control along Bakit-Bakit River. Yan po ay may contract ID 25, ibig sabihin 2025 CJ 0161. Construction of flood control structures along Bakit-Bakit River, Moncada, Tarlac. Ang contractor po nito ay RD8 Builders Corporation under the name of RD8 Builders. Bagamat 75 million po yung allocation dyan, ang contractor ay nagbid at ang napanalunan niya sa presyong 71, nakatipid, 71,949,079 pesos and 6 centavos. Ang award po nito ay, ang start date ay April 8 at matatapos po ito dapat ng November 5. Ang actual accomplishment po nito ay 70%. Dapat ang accomplishment niya as of today ay 88.15%. May slippage po ito ng 18.15%. Resibo po itong pinapakita namin sa inyo. Uulitin ko uli, may masama ba sa insertion, mga bata? Wala po. Kailan lang nagiging masama ang insertion, mga kababayan? Kailan lang nagiging masama?
Kapag ka po, una, nakialam si senador o congressman sa post-enactment activities. Pangalawa, kung siya po ay nag-endorso o pinili niya ang kontraktor. Pangatlo, mga kababayan, pangatlo ay kung siya po ay kumikback o naghingi ng porsyento sa proyekto. Pero kung hindi po ginawa ng mambabatas yun, okay lang po yun. Wala pong masama doon, mga kababayan. Wala pong masama doon. Huwag na kayong magkaila doon dahil maganda nga yun, kayo'y may nagagawang proyekto para sa ating mga kababayan. Ano po? Hindi po ito fake news. Hindi po ito fake news, mga kababayan. Sandali lang at magpapatuloy po tayo. Aalisin ko po muna to dahil baka hindi nyo na nakikita yung kapugian ko. Ayan. Yun, ganun sana. So ito po ay mga proyekto. Baka nga puro magagandang proyekto po ito. Eh, sige, ilipat natin yung... Aalisin ko na to ha. Aalisin na natin. Alis po dyan. Ngayon, hanap pa tayo ng iba. Page 3. Ayan. Page 3. Image file. Ito. Ay, sorry, sorry. Recent. 1, 2, 3. Yan na po. O eto. Eto naman. Rehabilitation of multipurpose building in Barangay Poblacion, San Nicolas, Batangas, 10 million. Ang gandang project nito. Construction of multipurpose building at Rizal Integrated National High School, Barangay Rizal, Lipa City, Batangas, 15 million. Construction of multipurpose building, daycare center and health center at Barangay Mabini, Lipa, Batangas. Kaya puro Batangas yon. Tapos ito, construction of school building with roof deck, Barangay Paliparan 3, Dasmariñas City, 65 million. Eh malamang magandang project din ito. Construction, completion of university dormitory at Southern Luzon State University, Gumaca, Quezon, 30 million. Eh, maganda yan. Eh, maganda, dorm ng mga estudyante yan eh.
Construction of multipurpose building, DSWDO San Luis, Batangas, 5 million. Construction of waterworks at Barangay San Miguel, Lobo, Batangas, 5 million. Construction of seawall. Ay, hindi ko na isama sa kwanto ah. Hindi ba pagka seawall parang flood control din yon? <laughs> At Sitio Tadyok, Barangay Alibog, Magsaysay, Occidental Mindoro, 8 million. Construction of school building with roof deck, Sablayan, Occidental Mindoro, 65 million. Rehabilitation of multipurpose building, Magsaysay, Occidental Mindoro. Construction of road at Abella, Naga, Camarines Sur, 5 million. Improvement of Poblacion Road Network, Sorsogon City, 40 million. Magagandang proyekto po yan. Ito, flood control tayo. Construction of seawall, Barangay Buenavista, Bacon District, Sorsogon, 40 million. Construction of seawall, Barangay Saclayan, Castilla, 40 million. Construction of seawall, Barangay Kawit Extension, Magallanes, Sorsogon, 20 million. Ano masama dito sa mga project na to? Ba't nyo ito ikahihiya? Bakit ako mahihiya? Ihi. Hindi nyo dapat ikahiya ito, mga bossing. Huwag nyo ikahiya yan. Maganda naman yung project na yan eh. Maganda yan. Again, para lang hindi natin malimutan, ang insertion or amendment per se is not bad. Is not bad. Uulitin natin, di baling sabihin yung mukha akong sirang plaka dito, kailan lang nagiging masama? Kapag pinili mo yung kontraktor, kapag ka ikaw po ay humingi ng kickback at hindi ginawa ng maayos yung proyekto, lalo na kung naging ghost yung proyekto. Ano po, mga magulang at mga mahal na, walang masama sa insertion. O, ito pa yung mga project. Hindi, teka muna, tatanong ko sa staff ni Senator Risa Hontiveros at kay Senator Risa Hontiveros, itinatanggi po ba ninyo ito? Itinatanggi niyo po ba itong nasa inyo ito? Na insertion o amendment po ninyo ito? Hindi po ba ito sa inyo, mga senator? Kung hindi po sa inyo to, eh kanino kaya ito? Ang totoo, ang gagandang mga project po nito eh. Palagay ko, opo, maganda po ito. Eh, uulitin ko yung tanong, itinatanggi po ba niyo na sa inyo ito? Itong mga projects, na, hindi nyo ba insertion ito? Hindi nyo ba amendment ito?
Babalikan natin mamaya yung statement ni Senator Risa Hontiveros. And dito po yung mga magagandang proyekto eh. Ayan, no? Mga multipurpose. Ito, sa Capiz, Construction of Crisis Center for Abused Women and Children, Poblacion Ilaya, Panay, Capiz, 15 million. Ang ganda po niyan. Isip-isipin nyo, sa crisis center para sa mga naaabusong bata at kababaihan. O ito pa, construction of road at Sitio Negros Occidental, 20 million. Ito, tingnan nga natin to. Rehabilitation N. Bacalso Avenue, Cebu South, Talisay, Cebu, 50 million. Construction of road, Poblacion, Union, Mayabac, including lights, street lights, Dauis, Bohol, 50 million. Yan po eh. Ang gaganda po nitong mga proyekto na to. Wag niyo ipagkakaila, ang ganda nito. Construction of Nangka Tugbongan Road with Slope Protection System. Ah, eto, yung dulo. Yung may highlight na to, na nilagyan natin highlight, 50 million. Yan po ay phase 2 sa Consolacion, Cebu. Masama po ba yan? Masama po ba yung proyekto na yan? Hindi po. Hindi po masama yung proyekto na yan, mga kababayan. Kaya huwag nyo nang ipagkaila yan. Tatapusin ko po ito, ha. Tatapusin ko po ito. Ayokong baka sabihin nyo, well, si Senator Risa Hontiveros muna ngayon, pero sa susunod, yung iba naman. Medyo nasaktan kasi ako, Senator Risa, eh, yung fake news eh. Hindi ko matanggap yun eh. Ang totoo, kayo naman eh, nai-interview ko dati. Ewan ko, baka ayaw nyo na akong kausapin ngayon. Ang tagal-tagal na namin kayong kinokontak. Eh, ayaw nyo siguro kaming kausapin. Pero okay lang din. Wala din namang masama. Eh, naalala nyo, nung kayo eh, nagrarally-rally pa sa kalsada, eh, lagi namin kayo nai-interview. Kahit kongresista kayo, lagi namin kayo nai-interview. Pero okay lang, wala namang problema doon. Pero yung tatawagin nyo kaming fake news, eh, masasaktan po talaga kami doon. Dahil hindi po, unang-una, pag pinakinggan nyo yung aming programa ni Kumbachero, eh, takang-taka nga kami, hindi nga kami makapaniwala. Eh, di ba narinig niyo yun? Anyway, tuloy, tuloy. Tuloy natin ang usapan. <laughs> Ayan po, kung nakikita po ninyo, construction of multipurpose building sa San Remigio, Cebu. O, ito yung nalindol, di ba? Construction of multipurpose building, Barangay Marahuray, Medellin, Cebu. Nalindol din po ito. Construction of Special Science Building, Daanbantayan National High School, Poblacion, Daanbantayan, Cebu. O di, ang gagandang mga proyekto nito.
Kabungaan Tabunok Conseguera Road. Ayan, construction bridge from Sitio Tabok o Eastern Samar. Ito, sa baba na tayo. Dito punta na tayo sa Zamboanga. O, construction of legislative building, Dipolog City, Zamboanga del Norte, 40 million. Construction of multipurpose building, Labason, Zamboanga del Norte, 10 million. Ako, naniniwala ako, magagandang proyekto ito eh. Ito pa, construction, installation of solar street lighting along Claveria to Villanueva, Claveria, Villanueva, Misamis Oriental. Ah, medyo malaki to ah. 200 million. Ito, construction of Laguindingan, Iligan. Ito, parang pamilyar ako dito. Maganda po ito. Construction of Laguindingan, Iligan City Alternate Road, Misamis Oriental, Package 3, 200 million. Maganda po itong project na yan. Kailangan pong papuntang airport yan eh. Di ba? Laguindingan. Ito pa. Eh, ito na, flood control. Construction of flood control structure along Sawaga River, Linabo Bridge, Barangay Section, Barangay Violeta, Violeta, Malaybalay, Bukidnon. Package 1, 200 million. Alam niyo po ba, dahil sa kagustuhan ko na maghanap pa ng dagdag na pruweba, ho, para patunayan na tayo ay hindi nanggo-good time at hindi po tayo fake news, nagtanong po tayo sa DPWH Region 10, mga magulang at mga mahal na taga-subaybay. At atin pong natuklasan na ito pong 200 million na to na construction ng flood control, 200 million po. Ang nakakuha po ng kontrata niyan ay ito pong Vicente T. Lau Construction. Vicente T. Lau Construction. Ito po, oh. Ito po yung hindi ko lang maipadala, baka maputol ako eh. Andito po, may notice to proceed, may contract agreement, may mga pirma po kinauukulan, etc., etc. Ito po ay ang notice to proceed po para sa 200 million flood control project na ito ay May 27. At ito po ay project ng Regional Office 10 ng DPWH. Ang kabuang halaga po ng proyekto, nakatipid po ang gobyerno, 200 million ang allocation, pero ang kontrata po dyan ay 193 million 68,626.69. Nakamenos ang gobyerno dito ng mga mahigit 6.8 million mga magulang at mga... So, yan po ay flood control project po yan, mga kababayan. Tatanungin ko uli ang opisina ni Senator Risa Hontiveros, ito po bang mga proyekto na to? Hindi po ba sa inyo to? Hindi niyo po ba amendment yan or insertion?